Pangingisda at pagsasaka sa harap ng maunlad at konkretong mga syudad. Meron pa rin yan sa isang lugar sa Metro Manila. Si Denisse Osorio sa detalye.
Sa gitna ng mala-concrete jungle na Taguig City, hindi pa rin nawawala ang mga tradisyon ng pangingisda at pagsasaka. Pero sa harap ng mabilis na urbanization, kailangan ding sumabay sa makabagong paraan para hindi mamatay ang kabuhayan. At para na rin sa food security ng lungsod.
Oh, sang-ayon kami, mas maganda kung may ganun ay bibigay.
Pero para kay Zaldi, mas bihasa siya sa nakasanayang kabuhayan.
Kahit ano, kahit sinuuna lang. Kasi parang hindi na magbago ang ano ng dagat.
Pero para sa LGU, kailangan mag-meet halfway ang tradisyonal na pamumuhay at technology.
I'm now on my fifth term as mayor of the city of Taguig at bagamat sa mga nakalipas sa termino ko ay kasama ito sa ating agenda at mga programa, gusto natin to dream bigger dreams in the area of agriculture, applying new technologies.
Sa pangingisda naman sa Laguna Lake, nabubuhay ang senior citizen na si Mang Mario. Pagsubok naman sa kanya ang hirap na daanan ng mga bangka dahil sa nakaharang na water lily.
Mas mahalaga yung pangangailangan namin sa ngayon, ang kawayan gawa ng sa aming daanan. Hindi kami makakalabas kung masasaraduan ang aming daan.
Araw-araw namang nagpupunta ang Lake and River Management Office para maalis ang mga sagabal sa lawa. Sa ilalim ng programang pangkalikasan at pangkabuhayan ng Taguig, hindi lang sa pangingisda nakatutok ang pamahalaan. Mula sa urban farms, diretso ang mga ani sa mga ospital at shelter para sa mga kabataang residente. Denisse Osorio, para sa Pambansang TV, sa Bagong Pilipinas.